Ngayong gabi, November 9, taong 2024, ay pinagdiwang ang Gabi ng Banda at Musika sa Pambayang Kolehiyo ng Mauban na may temang Pagkilala at Parangal sa Makabagong Musikero ng Mauban. Ang nasabing selebrasyon ay pinangunahan ng PKM Meets, suportado ng Pambayang Kolehiyo ng Mauban at lokal na pamahalaan, sa pamumuno nina Mayor Ninong Erwin Pastrana at Vice Mayor Alwin Sardea. Tampok sa kompetisyon ang 10 banda mula sa iba't ibang sulok ng Mauban na hinati sa dalawang kategorya. Ang Category A na kinapapalooban ng Elites, Sinkopado, Rubber Band, at Kulto ni Mansra. Samantalang, kasama naman sa Category B ang Jump It Fam, Stranger Band, Project A, Covered 19, Pyoday, at Irgasa. Sina Ginoong Jimrald Oblena, Ginoong Franz De Horas, at Ginoong Juan Lorenzo Pastrana ang mga nagsilbing mga hurado sa naturang kompetisyon. Kabilang din sa mga nagtanghal ngayong gabi ay ang panauhing banda na Roots and Culture Organization Band, Quezon Avenue, at Black Wolf Gypsies na nagmula naman sa iba't ibang lugar sa labas ng Mauban. Itinanghal na kampiyon ang grupo ng Sinkopado sa Category A at Project A sa Category B. Ang pagdiriwang at kompetisyon ay isinagawa upang maipakita ng mga kalahok ang kanilang talento at maengganyo ang iba pang mga Maubani na pahalagahan ang larangan ng banda at musika sa bayan ng Mauban. Muli, ako si Nisa Masangkay at ito ang Balitang Saliwsiw. Tagapaghatid ng mga balitang may kabuluhan at katuturan para sa bayan ng Mauban.